Siya rin siya. Siya rin siya, magagaling mo. Puro kami healer.
Ano ba ang lugar? Wala.
Kasi malakas yan. Malakas yan. Hindi basta-basta.
Hindi.
Mababa.
Sige, steady mo. Dalawa ngayon papasukin ko, ah. Isang patay at saka isang buhay. O, yung mga natatakot, labas mo na. Kung natatakot kayo. Pero kung kaya nyo, ay, steady kayo.
Sa gilid kukunin ko.
Ito. Ito yung patay niya eh. Sa nanay. Oh, gamutin mo ito, ah. Sige, tanggalin mo. Nanay ito eh. Sige, tanggalin mo lang yan, ah.
Ano ni Dog?
Oh, meron na. Sige.
Ito.
Oh, magtanong ako. Anong linagay mo sa... Anong linagay mo? Oh, anong linagay mo? Anong linagay mo sabi? Ah, sige. Anong linagay mo? Anong linagay mo? Sige na. Anong linagay mo raw? Para tanggalin mo na. Ha? Anong linagay mo? Ayaw na naman magsalita. Matigas na naman. Anong linagay mo?
Ay! Wala, hindi ko na kaya.
Anong linagay mo raw?
Hindi ko kaya.
Hmm? Hindi mo na kaya. Pero papagalingin mo ito? Ha? Ha? Alis ka na sa katawan niya, huwag mo nang babalikan. Oh, ilang taon ka na? Oh, sabi ko na sa iyo, eh, matanda ito. Hindi matanda ito.
Patay ka na, no? Ha? Patay ka na? Patay ka na nga.
Doon. Upuan.
Sige, tanggalin mo na yung upuan, bababain mo na. Sige. Sige, tanggalin. Di pa niyo. Sige, tanggalin na natin ito lahat. Patay ka na, na. Patay ka na. Ha? Oh, sabi ko na nga eh. Lubayan nyo na ito. Ha? Huwag nyo nang galawin. Maawa ka naman sa manugang mo. Ikaw naman. Grabe ka naman. Ang lakas mo siguro magkulam. Grabe ka. Sigurado ako kung mga kapatay. Patay mo na.
Oo.
Anak ka ng nanay mo. Pero tinanggal mo lahat ito. Ano nilagay mo dyan? Ha?
Krem.
Di ko alam. Oh! Di mo alam? Pero hindi mo alam talaga.
Hindi.
Sinungaling mo. Grabe ka talaga. Pagsabihin mo yung... Ha? Pagsabihin mo rin yung anak mo, ha? Doon mo iniwan, ha? Por Diyos po, sabi ko. Sige, gamutin mo na maigi yan. Sige, sige, bilis! Lagyan mo ng laway yan. Sige. Lagyan mo laway yan. Sige. Yan, lahat yan. Tignan pang patay na yan. Paano kung magkukulang isang patay na? Para maniwala na. Kahit patay na, nagkukulam pa. Di ba?
Naiwanan. Naiwanan.
Sige, bilisan mo. Pati mukha. Pati ulo.
Yung biyanan niya ngayon kuya. Yung biyanan niya, yung asawa niya ngayon.
Ito.
Eh, pati na ngayon, walang sakit kasi siguro.
Oh. Papasok pa yung isa. Tapusin mo na ito. Dalawang magkukulam ito eh.
Mga ina siguro.
Sige, yung isa pang pa. Yan. Taas mo. Yan.
Oh, mag-usap tayo ha. Sabi ko sa'yo, huwag mo nang babalikan. Ako, nagagalit ako sa'yo. Nung una tayo napasok, pero ayaw mo ko na ha. Luluwayin niyo na daw. Alis ko na ha.
Oo.
Tapos pasukin niyo ako ha.
Oo.
Ah, sige, mag-usap tayo mabuti. Kausapin mo rin yung espiritu niya ha. Ha? Oh! Pasok na.
Ah!
Oo, maawa ka naman sa mga ipag mo. Ha?
Ay!
Maawa ka na.
Oo!
Huwag niyo nang pahirapan. No? Dalawa kayo mag-ina. Nakausap ko kay nanay mo, ha? Ha? Ano, kaya pa? Hindi na. Pero ang hiling ko lang sa inyo, lubayin niyo na. Yung anak niya, kawawa naman. Binagyan niyo ng kati-kati.
Ah.
Gusto mo gamutin ulit? Pwede? O, halika dito. Kaya gamutin kayo. Oh, galit ka na naman. Kung nagalit ako sa'yo, kung hindi. Ha? Ah, sige, tagal. Tanggalin mo yung tanggalin mo, sige.
Ah!
Lawayan mo yan, pati ulaw. Sige.
Mamaya tayo.
Pangalawang mangkukulam ito.
Hmm.
Yung anak.
Sige, haplusin mo ulit yan. Yung anak niya, haplusin mo. Sige, yung kati-kati niya. Wala kang iwan ha. Yan, yung ulo. Sumasakit din yung ulo ng bata. Maawa naman kayo. Ang liit na bata, oh. O, ayusin mo, huwag naman ganyan. Nasasaktan yung bata. Oh, kabila.
Ah.
Paano lalapit sa inyo yan? Kinukulam niya. O, dapat yan. Pamangkin mo yan. Huwag mo kulamin, ha? Ha? O, yung likod niya. Yan, sige. Pamangkin mo yan. Kulamin mo. Ba, hindi kayo naaawa. O, yung kanya, yung asawa niya, yung nilagay mo dito niya, tatanggalin mo na ngayon, ha?
Oo! Oo!
Kasi kapag hindi